Hi guys! Eto na po kami. Ito po na yung kinuha namin Christmas tree sa Bulacan kahapon. Ngayon, ito na po yung finished product namin. Perla lang po ang ginamit ko yan. Tinanggalan ko po siya ng dahon. Pagkatapos, inuwi po namin dito sa Maynila. Ngayon, ginawa na po namin Christmas tree. Ito po, dito po, makikita mo. Pakita mo itong ginawa ko. Ang ganda, di ba? Ayan, ang ganda. Kasi may Christmas party po kami eh. Kaya makakamura kayo kung kayong gagawa kasi kung bibili kayo, mahal. Tapos ito po yung mga giveaway namin sa Christmas party namin, nakakahumpa. Ayan, mga sponsor lang po yan, nagbigay niyan. Kaya di pa po namin naaayos. O, di ba? Di ba mahal na ninyo? Shout out sa inyo lahat. Shout out nga pala kay Dali. Merry Christmas. Thank you para sa mga sponsor. Thank you rin kay Beth. Tsaka thank you kay Terry. Kay Helen at saka kay Yoli. Maraming salamat sa inyo. Tignan niyo yung Christmas tree ginawa ko. Gawa ko lang yan. Sabon na perla. Tsaka mga puno na pinagano ko, kinuha ko sa Bulacan. Ayan. Shout out sa inyo lahat, mga subscriber ko, mga followers ko, mga viewers ko, maraming salamat. Si Jingjing, si Richard, si Teresa ng Bulacan, Ate Nora, sino pa ba? Marami pa eh, kasi hindi ko na matanda. Napakarami kasi nagpapa-shoutout sa akin. O sige talaga guys, bukas naman lalagyan ko pa siya ng laman. Pakikita ko pa rin sa inyo. Okay. Hindi pa tayo nagkaalam dyan, di ba? Ayan. Papaalam na ba? Hindi pa. Kasi lalagyan pa laman. Oo, sige. Ang ganda ng Christmas party namin. Ganda natin yung Bukas uli. Bibili muna kami ng palamuti ng mga pansabit. Pakikita ko sa inyo. Okay, bye. Bukas naman. Kita uli. See you tomorrow. Binigay sa akin ni Dali from Germany. Ginawa po niya, placemat po. Pamasko niya po sa akin to. Nagpapasalamat ako sa nagbigay. Thank you sa inyo. At saka sa mga pabango na binigay niya. At ayan, Dali. At ito pa. Ito naman yung Christmas tree ko dito sa itaas. Bukod yun na sa ibaba. Bukas pakikita ko sa inyo yung ginawa ko. Talagang pinaghirapan ko na puno siya na nilagyan ko ng sabon. Kunwari snow. Pagka nalagyan ko ng mga balls yun, bukas pakikita ko po sa inyo. Di ba guys? O tara, bukas na po uli. Bukas naman.
Okay na.
Okay na. Guys, ito na po, mag-umpisa na po kami mag-Christmas party. Ito na po yung mga regalo na pamimigay ko, giveaway. Ito po yung mga bigas, ayan po yung mga candies at saka mga regalo. Sponsored by Dalisay from Germany. Shout out sa'yo, Dali. Thank you, Dali. Tsaka ito po yung change gift po kami mamaya. Ayan po. Ito pa po. Ito po yung mga accessories naman, mga palamuti na pagpipilian mamaya ng mga followers ko. Ayan po guys, oh. Madami po yan. Change gift po kami ngayon eh. Merry Christmas po sa inyo lahat. Ito po, mamimili po kami.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Christmas!
Mamimili po kami, magbubunutan po kami. Tara guys!
Merry Christmas, Mamita!
Ako na. Isa-isa, isa. Ito.
Hulaan mo.
Ito yung mga number ko.
Ay, bahay!
Makipapakita na yung mga nabunot.
Number. Oh, yung mga nabunot. Ito na.
Pangalan lang
Hindi pa, may maglalaro muna tayo. May tayo mag-change gift. Maglalaro muna. Oh.
Dali na, maglaro muna tayo. Pwede na ipakita yung pangalan.
Wow, meron!
Hindi.
Never been absent.
Tatago muna.
Surprise nga yan eh.
Muna.
Siyempre, kaya nga.
Hello! Ano na, meron na ba? Good morning.
Game na, game na. Okay na.
Wala ka mag-iitlog ka.
Okay na po.
Ay, pala yun.
Oo nga, eh, may pila pa ba? Sabihin nyo kung ano yung nakakapa nyo ha, nakikita nyo ha.
Sabihin niyo kung itlog o ano ah.
Ay, ano po to? Biscuit.
Hindi, yan bato.
Ha? Meron po ba diyang makakapa?
Biscuit.
Oh, correct. Biscuit.
Ano naman?
Ay, biscuit po!
Alam nila yung mga
Hello po! Balik, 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 balik.
Ano lang, yung Eskimo, hinaluan ko lang.
Pinya.
Correct. Correct.
Isa naman yata ito. Kanina pa. Ano salita pa? Sino?
Ako na. Di tayo.
Lumot! Jelly!
Next, next.
Sauce!
Panis!
Next na eh, next eh.
Next! Next!
Ang hindi na ulam!
Next!
Langis?
No?
Tatlo lang, hanggang tatlo.
Gelatin?
No?
<laughs>
Slime?
No?
Ano yan yung pangalan nito?
Ya! Mayag! Ikaw!
Bahay bata! Bahay bata! Squid itlog!
Correct! Merry Christmas!
Hello, Merry Christmas po! Merry Christmas! Hello, Daddy! Mamita, Merry Christmas!
O, sino pa ulit?
Sino susunod?
Ikaw. Ako. Tigas?
Ayan eh, ayan.
Maraming butil eh.
Mamaya, lobo naman.
Mamaya, lobo naman po tayo.
Hello po! Ah, sino na?
Sino na?
Si Ian, si Ian.
Ay,
Hindi, ano.
Try mo kanina Di ba?
Sino na?
Sino ba?
Siya.
sila ano eh. Kaso,
Ano?
Bakit tayo sa gilid?
Ano yan? Ano yan?
Oo.
Ano yan? Ay, galing! Ang galing!
Ang galing naman ni Ian.
No? Kapay maigi.
Breadcrumbs, yung ano, busot. Hindi. Di ba yan? Durog na biskwit.
Hindi.
Ay!
Hindi.
Itlog na Ano ba ito? Magpahula ka naman.
Last chance, last chance. Last chance, me.
Guess who?
Last chance.
Last chance na!
Ano nga ito?
Ginagamit sa piyesta.
Palay.
Ginagamit sa piyesta yan.
Ah, yung palamuti. Ano ba? Ano bang palamuti na yan?
Hindi, malapit na, malapit
Lipat na, lipat na.
Ginagamit sa piyesta yan, palaro.
Palit na, may palit na.
Ay, ano ba yan?
na! Malapit na!
Ano?
Ay, tingnan niyo.
Oh, yung ating pampiring. Sinabi ko na sa'yo, ginagamit sa piyesta yan pag malaro eh.
Oo, wala, nagamit na.
Oh! Liko, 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 liko!
Ay, lampas na.
Ay, hindi yan. Sige, sige.
Ano ba?
Sige.
Ayun.
Daya! Dali!
Tusok! Tusok!
Ay, wala na! Ano ba?
Isa lang, isang ganun lang.
Wala na, wala na.
Tama na. Lakad.
Yan!
Lakad, tusok!
Yan, tusok! Ay!
Kala ko naman kung gano'n.
O, ikaw!
Lakad, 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 tusok!
O,
Lakad, lakad! Tusok!
Taas mo!
Lakad! Ayan!
Ayaw marumihan.
Lakad! Lakad! Lakad!
Ayan, sige.
Parang ano, hindi yata
Lakad! Lakad! Lakad!
Sige, sige, sige.
Tusok! Tusok!
Napamo eh.
Muntik mo na.
Daya.
May 20!
Usok, usok, usok.
Ay!
Parang
Sa 50!
50.
Wow! Lakad!
Sige.
Lakad!
Lakad pa.
Lakad!
O, tama na.
Tignan niyo, mami, oh, ganyan
Ano nga yun?
Hindi abot.
Ang
O, si Teresa. Sino ba? Tapos na siya, di ba? Go, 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 go.
Ang inay, bahala na.
Go!
Usok! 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 Sayang! Muntik na!
Yan na, yan na, yan na. Tusok, tusok. O, di ba parang ikaw din?
Sumablay! Sayang! Ate Mita, ay si Ate Flo.
Sige, siya muna, siya muna.
Usok!
Tusok!
Usok! Usok!
Mama! Asan na? Asan na ba? Sabi ko tusok! Huwag na nag-ano.
Tara tayo.
Go, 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 go! Wow! 2,000! 50!
Parang
Silipan mo! Aray ko, ayan! Tanggal na yung kilay ko eh! Kasama yan ba?
Dila is life.
Kasama yan!
1, 2, 3.
Go!
Bilisan mo.
Sige! Go! Ay! Saan dumapit? Hindi pa na para sa'yo.
Target mo kasi.
Urong! Urong! Taas! Taas! Taas pa!
Nakatatlo kang tusok, walang tama.
Nanggigil na eh, paulit-ulit na eh.
Oh. Ayan, sige na. Ayan, nakatusok ka naman eh.
Hindi namin alam.
Ah, sige, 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 sige. Ang layo eh. Dapat sang hakbang pa eh.
Dong, sali kayo.
Kayo naman.
Sali kayo. Jen! Next! Sali kayo, sali kayo dalawa.
Ito oh.
Sali kayo natin ito. Go!
Ayan, oh.
Go! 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 Ang layo!
Tumigil naman.
Dong! Asa si Dong? Dong!
Sige, diretso. Isang hakbang. Sige pa, sige pa, sige pa. O, tama na. Taas. Talagang tingin.
Hindi pa rin! Ang kulit ng lobo, ang tagal na po.
Mama! Sige.
Kaliwa, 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 kaliwa! Kaliwa!
Yan, yan.
Ayan na, ko, insan.
Ayan.
Ayun, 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 kaya mo yan, tay.
Diyos ko, Ben. May pangalan ng bracelet.
Nak, M! Dali na, pili na.
Tayo na, nalaglag pa yung pin.
Salamat, Mamita.
Isa-isa lang ba? Oo.
Pili na, dali na. Loreng, halika na.
May panlalaking bracelet na.
Oo.
Ha?
May panlalaking bracelet.
Ano yan? Ay, yung pangit. Ayun.
Ano?
Loreng,
Hindi pa.
Ay, ito tayo ba?
Mamita.
Salamat.
Maraming salamat po, Mamita. Merry Christmas. Tabi mo na dito na, no? I love it. Dito lahat na. I love it.
Thank you.
Namin ang mga regalo sa mga
Ito alin dyan?
followers ko, sa mga nagsusubscribe sa akin, sa mga nagko-comment.
Ikaw ang nabunot ko eh. Kunin mo.
Ito na po lahat.
Kunin mo sa akin.
Pamimigay po namin, pati po yung mga bigas, yan bibigay po namin, pati po yung mga dilata.
Asan dyan?
Namimigay na po kami, guys. Ano pangalan niyan?
Bilen.
Bilan naman sa'yo.
Ay! Kilo na! Bigay ng mga...
Para maganda yung ano. Matigan niya.
Eh, dandahan, baka may iba may malaglag.
Sino nakakuha sa akin? Mamita.
Ah, sino nakakuha kay Mamita?
Sa akin to. Oh. Ito po sa akin. Galing po kay Belen.
Kay Mamita, sino nakakuha?
Merry Christmas.
Merry Christmas, Mamita.
Thank you, Mami.
Thank you. Welcome!
Thank
Merry
Noreng, halika na,
you.
Christmas!
nabubunutan na. Kanina ka pa dyan. Bango yan.
Nasa yung ano ko? Ano sa'yo?
Ay, si Mila, Mi.
Ha?
Iba yung Mila.
Hanapin mo tayo.
Sino ba yun? Dito ka na rin.
Mila.
Hindi ito. Eh, kasi sa
Sino yung nakuha mo?
Mila po.
O, bigay mo akin na yan. Mila, akin na yung nakuha nyo.
Ito, yung sa'yo, ano, yung iyan.
Mila!
Wait lang na.
Ayan.
Ano yan?
Ate, ikaw po,
Ikaw po kasi nabunot ko.
Kay Ate Noreng. Jerome.
Jerome.
Kay Ate Noreng.
Nore.
Mamita.
Nore, sa'yo.
Ate Flor, ano yung regalo mo? May nakuha na siya eh.
Ano naman to?
Kay ano, kay Ate Gingging.
Nakuha ko.
Ah, Flor, yung regalo niya.
Ano dyan?
Hindi mo nilagyan ng pangalan niya.
Di ba katapos na kasi?
Merry Christmas!
Merry Christmas! Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Like and subscribe! Share! Kakain na po yung mga followers ko. Eto po sila, nag-umpisa na po kami.
Ano kayo kumain?
Gumano kayo? Magano kayo?
Patay yelo.
Saan ikaw, Sal? Sal, gusto mo ba ng spaghetti?
Eddie!
Ikaw na.
Dong!
Mayroon muna yan.
Eddie, kain na, Eddie.
Merry Christmas! Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Kain! Kain po tayo. Video ka ba? Thank you! Thank you!
Thank you, Ate Lali!
Thank you, Mami.
Salamat! Thank you.
Yan! Sara!
Thank you po.
Meron doon.
Welcome! Thank you! Mamita!
Asan na yan, oh?
Mami.
Alam nyo na.
Ay, oo, may pangalan pala.
Pangalan, kahit may pangalan, ano ba yan?
Gusto mo daw na pangalan na na yan. Ito sa'yo, oh. Ito sa'yo.
Thank you!
Thank you.
Kani, Merry Christmas!
Merry Christmas!
Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Kami! Kami, ano wala namin?
Teka ah, lalabas ko na yung mga bigas.
Thank you po.
Thank you, Mamita.
Tabi ka na, tabi.
Thank you, Dali. Ay, Ate Tess pala. Ito na kay ano to. Kayo. Ika. Ito pa.
Thank you, Mamita.
Eh! Ano tayo, alam mo ha?
Thank you, Mamita. Merry Christmas.
Alam mo ha?
May pangalan eh. May pangalan, may pangalan.
May mga pangalan. Mga pangalan po.
Joby!
Joby.
Joby! Ha? Joby.
May pangalan pala eh.
Kay Flor.
Kami may mga pangalan pala ni.
Ano po, Flor?
Flor.
Ito nga, inabot ko yung mga pangalan.
Sir! Kay Mila.
Sabi mo na doon ito.
Ay, Mila!
Mila.
Wala, hindi po.
Mila. Thank you, Dali! Thank you!
Lando! Lando! Thank you!
Hello, Mamita.
Merry Christmas!
Salamat.
Thank you, thank you, thank you!
Thank you po.
Tapos na po yung Christmas party namin.
Always support and
Merry Christmas, Happy New Year, guys!
Thank you!
Merry Christmas!
Thank you po!
Thank you!
Thank you.
Bye!